Uy! Uy!
Ano? Uy, uy, uy mo?
Yung gusto ko! Yo, sa mga lods, meron naman tayong NBA Series 2. At nandito kami sa Walmart at nakabili kami ng tatlo actually. So, wag na natin patagalin to at buksan na natin. Hanapin natin si Wemby. Alright? Let's go! Alright. Okay. Ito mga lods, buksan natin. Sana tatlo. Yun lang, dalawa. <laughs> Yun lang, dalawa.
<laughs>
Okay, ano kaya to? Shoe reveal. Yun o. May pink at saka blue-green.
Parang may meron ka ng ganyan.
Wala pa. <clears throat> Dallas. Parang siya na to ah. Ay, si Anthony Davis. Yun o, wala pa tayong Davis oh. Anthony Davis oh. Ang ganda ni Davis oh. Yan, first blood mga lods. Anthony Davis. Okay. Yun. Ito. Sana tatlo. Please, tatlo. Saan mo ako yung ano no, yung Chicago na mascot? Yun lang. Dalawa pa rin.
Oh.
<laughs> Holy smoking macaroni. Yun na kaya ito.
Hindi na ano yung alog-alog mo?
Oo nga eh. Wala. Yun oh, pink na naman. Oh.
Sana naman yan?
Hindi. Baliktad naman yun, ano, yung <laughs> sapatos. Yun yung sole niya pink sa kanya sa ano, sa taas.
Sino kaya yan?
Siya pa rin po.
Oh my goodness, love, baliktad lang sabi mo.
<laughs> Baliktaran nga yung sapatos, tapos yung uniform baliktaran din.
Oh my God.
You know.
Ay, sus.
<laughs> Anak ng Davis. <laughs> Eto kaya. Sana tatlo. Sana tatlo. Ayan. Sana tatlo.
Possible.
Yun! Ako tayo, tatlo, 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 tatlo.
Possible na tatlo. Yan siguro kanina yung nauna mong nakuha.
Main event na tayo. Ayan na natin yung iba dyan.
Main event.
Main event. Sino kaya to? Sana super rare, ano? Sana super rare. Shaq. Wemby. Uy, pula yung sapatos mga lods, oh. Pula. Pula na may puti. Sino kaya to?
Meron kaya?
Uy! Uy!
Ano?
Uy!
Uy, uy, uy mo?
Yung gusto ko!
Si Lolo.
Yung mascot!
Mascot?
Yung mascot! Yung mascot ng Bulls ata!
Where? Really?
Yun nga! <laughs> Nakuha na natin yung Bulls si Benny!
Ah, so nice! <laughs> Mascot!
Ooh, yung mascot! Finally! No, No.
Rare yan?
Ah, hindi ko lang alam. Alam ko rare to eh. Pero hindi ko lang alam kung super rare yan.
Hi! Oh.
Nakuha natin si Benny the mascot. Ay, wala na yung papel. Ay, ito. Tignan natin. Tignan natin si Benny.
Ah, rare lang, rare lang. Hindi sa super rare.
Ano yung super?
So, nakuha na natin yung dalawang <laughs> mascot. Yung Raptors at saka yung Bulls. Dalawa lang kasi yung ano eh, yung mascot dito sa bago na series to.
Iba pa doon.
Pero anak ng tinapa, nakakuha tayo ng dalawang Davis. Grabe naman yan. <laughs> Pero okay lang, at least nakuha natin si Benny. Ang ganda ng mascot oh. Angas ni Benny the mascot of Chicago. So, yun yung mga lods at kita-kita naman tayo ulit sa next episode. Alright, peace!